Ate yun, what's up sa inyo mga idol? Oh, may galibre. Yee! May galibre. Tara sa dyke, kasama si Bro Bro. Let's do it!
At iyon, what's up sa inyo mga idolo, at meron naman tayong video na kung saan ay nako ay mapunta nga ni tayo doon sa dyke at anniversary daw nung mag-asawa ay sila daw ang taya.
One eternity later.
At maya-maya nga ni nakarating na nga ni kita dini. Dini man din sa diversion dini sa Boac Abaw. Ay ganari nga ni pala sa amin. O, ay pag sinong meron ay nako, pag nagkayayaan man din o siya raw ang taya, ay matik na wala ng intro-intro, kaya tara nasugod na kita. At kasama pa nga ni natin si Bro Bro. At pagkatapos nga ni noon ay narini na tayo. Tamang lakad lang at parang nagapakondisyon pa para sa mga unli rice na malala. At iyon ay kita mo naman kasama check at nako ay kompleto, si ate lamang ang wala at nairi na. Napakaganda naman ang view din. Nako ay talagang yung talagang music ay napakaangas din. At ere yung kanyang view mga idolo. Sa mga gusto dyan pumasyal ay nako ay punta na agad din eh. Pero dyke, baka naman asas naman nakailang punta na rin kami din at nakailang vlog na rin ako din ay kita mo naman yan. At nairi na nga ni at naroon pumisto na yung mag-asawa at na-order na. Abaw ay sila daw ang taya naman. O kita mo parang nag-aaway pa yun. Oh. Ay nako, maya maya ay nagdatingan na nga ni ang mga order at naere. Only rice, chicken. Ay kita mo naman yan at nagabigay na nga ni si Kaputol nung guantes para naman sa mahaba-habang bakbakan. At nako, pwesto ay gabaw naman. At kita mo naman yan at nagasuot na nga ni. At dumating na yung order na para kay nanay. Ay syempre pag ganyan, wala nang intro-intro, tara kain. At yun na nga ni ay talagang binakbakan na at talagang kain malala. Ay nako, ay ganiri lang man din kasimple ang buhay. Oh. Enjoyin mo lang bawat pagkakataon at kung may pagkakataon ay sulitin mo na. At nako, talaga namang paminsan-minsan ay magkaroon din ng time sa pamilya. At yun na nga ni, maya-maya pa ay natapos na kami at si Bro Bro din ay naantok na. At sila ay tuloy pa ang unli rice. Ay nako, talaga naman. O kita mo naman yun, no? Nag-aabutan pa ng kanin at talaga napakaswet naman ng mag-asawa na ere ay mapapasana all ka na laang. At na ere, ayun na si Bro Bro, gising pa sa time na yan. At na ere, sabi ko, yung mga buto Ay iabot natin kay na Chucky pag uwi, ipunan natin at nako ay naintay din at naghahintay din yun ng pasalubong baya naman. Kaya sabi kay Kaputol ay lagyan din at auwi natin yan. Yan ang pinakang pasalubong natin at nako talagang anong tuwa noon. Ay ping dami baga naman nere ay pag hindi ka naman yan, busog yun. At nairin at nakatulog na nga ni si bro bro. Sabi ay kumain kayo tapos ako ay hindi. Doon siya nalungkot at naere na at nakatapos na nga ni sinakaputol at tapos na rin si nanay at nayan na meron tayong bisita at iri nga ni naman. O kita mo naman yan sa bait-bait naman ng mga asot talagang lapitin din at nairi na. Pagkatapos nga ni ng mahaba-habang oras ng kainan ay syempre mauwi naman kita. At yun na nga ni, kita mo naman yan, kargado pa't may baon pa, may balot pa. At iri na mga idolo, maraming salamat sa pagsama. Let's G!
Happy anniversary to you.
Kulapi to me. Aling kulapi.
Salamat po sa naglibre.
Kung pinabati ninyo kami dun sa nagabanda.
Ah, yung pala ang gusto, wala si Jim Jim, mahina. Yeah. Si Charmin ang kulang or Tara, biyahe.
At kung hindi ka pa nakapollow sa aking account, Facebook account at YouTube ay ere, i-follow mo naman yung aking Facebook account at sa YouTube naman ay yung ehmjhey TV.
Yung pag hindi naabutan ni Ermelito, mayroon break pad yun isang 7 pesos sa
At yun lamang mga idolo, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli mga idolo. Ingat po tayo palagi at piliin natin laging maging masaya.